Palit sa ako, be.
Kita na bala.
Yo. Uh, palit ko.
Sumar.
Um, kami ako ako. Kane.
Basta na lang biya ni.
Sige lang og kane. Iya. Ano po, um, ay, kini na lang oh, kani. Mister Gulaman. Mura na dira abayad. Salamat. Salamat. Bayad ako sunod. Ay, akong kambyo. Wishing ko na akong kambyo.
Ang taon na customer ay laay man kani walay customer. Gaman lang kay akong paninda o gapon ning wagapon ning palit. Hoy, balik sunod ha. Baray, barari po da.
Oh. Ay, palit ko ako. Ayo.
Oh.
Ayo.
Oh.
Ay. Palit ko.
Ikaw na pod.
Mangutang ko kay gisugo ko ni mama og sabon.
Sabon? Unsa na imo ng sabon diri pamili?
Hmm.
Oh, oh,
Um, kini ako akin eh. Basta lang daw ni.
Oh, balik na pod ha kay para malinan ko.
Halinan kag pangutang.
Wala pa.
Ah.
Plaster. Unsa man nimo ah, mangutang na pod ka. Sana pod nimo ah. Mangutang na pod ka, nalagot ka ko alaw ah.
Nya. Ayo. Unsa man? Gi.
Ko ka na mga pagkaon.
Tato tato. Mangutang kog mga pagkaon.
Unsa man nimo ah?
Kane kane kane.
Oh. Oh, wait lang.
Kanon sana kay mama. Ano?
Sige, lista-lista. Wala may pulot mo, mga silingana mo.
Gusto ko kaya na pagtindahan.
Abi lang ng pagkaon, biya sige lista-lista.
Wow, lamlama.
Okay, pulot pagkasilingan. Oh. Kini ako ah.
Mm.
Lista lang sa mo mga silingana mo, may pulot.
At day kay Lloyd Namok, paki-follow na lang sa YouTube page og sa Lloyd Namok. Nya paki-follow sa ako ah.
Kung na po.
Nya.
Shout out ka, Ital. Pagtarong ang.